Onti-onti na ngang kumikilos ang lawyer ni Maine Mendoza para sa nasabing kaso na isinampa nito sa kanyang asawa na si Arjo Atayde at sa kabit nitong si Maine Mendoza. Suportado din siya ng kanyang mga kamag-anak lalo na ng kanyang magulang dahil bukod nga sa nahuli ito ni Maine Mendoza na magkapatong ay hindi rin siya nakatanggap ng sorry mula sa dalawa. Isa na rin ito sa dahilan kung bakit ginusto ng aktres na ay pakulong ang dalawa. Ayon sa kanyang lawyer ay aabot ng ilang buwan o taon ang nasabing kaso nito, pero ganun pa man ay maari pa ring magpiyansa ang dalawa. Napag-alaman din ng publiko ang umano ay pagpunta ni Arjo Atayde sa bahay nila Maine Mendoza para makiusap na iurong ang kasong isinampa sa kanila. Ganun pa man ay wala itong nagawa nang pinagtabuyan siya ng magulang ni Maine at pinakuha sa security guard. Nasabi rin ng media na wala nga daw umanong laban ang side ni Arjo Atayde patungkol sa kaso kaya wala itong magagawa kundi ang pakiusapan na lang ang ex-wife nito na si Maine Mendoza na iurong ang kaso.